Hello mga idol, kumusta? Welcome back sa aking channel mga idol, N C M Mix Vlog. So mga idol, meron tayong gagawin dito. Ah, uh, may gagawin tayong isang water pump mga idol kasi may hinatid dito na uh, water pump, hindi daw umandar. So yung yun yung ano, i-check natin mga idol kung bakit hindi siya umandar mga idol. So samahan niyo ako mga idol. So bago ang lahat mga idol, uh, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel mga idol, N C M Mix Vlog, at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video na i-upload natin mga idol. So ayan, nandito po yung uh, water pump mga idol. Tuloy po tayo. Yung tingnan natin ngayon. So tanggalin natin to cover. Eh. Ay, ay. Ang tigas mga idol. Yan o. Ayaw umikot. Ako. Ano kaya nangyari nito mga idol? Tumigas man. So meron pang meron ng pinadala mga idol na ito. Dalawang bearing. Saka ito, grasa. So kailangan natin tong baklasin mga idol. Ay tumigas eh. Kaya pala hindi umandar oh. Subukan na nga nating isaksak yung bago. Yun. Yun. Ayaw mga idol. Tanggalin muna natin tong cooling fan. Kailangan nating eh, ko. Ito. Sunog. Wala. Sunog man. Mga idol. Sunog mga idol.
Yan. Tingnan nyo. Nangitim. Saka dito, pag talagang sunog siya mga idol. So hindi na muna natin ito itutuloy mga idol. Pero kung papariwain to ng may-ari, kailangan natin palitan tong bearing eh. Ito yung dahilan mga idol, oh, kung bakit nasunog ito. Yan. Nangitim. Sunog na sunog mga idol. So yung dahilan ng pagkasunog dito, uminit siya dahil hindi siya makaikot. Ito dahilan dito, yung bearing oh, sa ilalim sira. Itong inner bearing mga idol yung nasira, hindi na umikot. So tanggalin lang muna natin to, yung adapter nila sa pump at saka sa winding casing. Tanggalin natin itong apat na bolt na malaki. Tingnan, tingnan din natin yung kanyang impeller. Baka may sumagi din doon at isang dahilan bakit uh, matigas tong ikutin. So kailangan natin siguraduhin na yung dahilan ng pagtigas niya dito ay yung bearing lang or nandito pa sa ilalim. Minsan kasi mga idol, sumasagi din dito sa ilalim, may masira, may masisira din dito sa ilalim na magiging dahilan ng pag uh, tigas na umikot nito. So ngayon, para malaman natin, tanggalin natin to. Pagkatapos natin magtanggal dito, ah, hanggang doon lang tayo. Hindi na tayo, wala na tong may expect na under pa to mga idol. Kasi nga ito sunog. Ito, makikita ninyo. Oh. Sunog na sunog mga idol. Eh. Pakita ko lang sa inyo mga idol, no, na kung ano talaga yung dahilan ng <clears throat> pagkasunog ng isang <clears throat> motor dito, motor ng uh, water pump. Bago pa ito mga idol, hindi pa siya masyadong luma ba, ngunit nasunog na. So sa mga water pump kasi, lang, tanggalin ko muna to.
Yan, tanggal na. So wala nang bolt. Kailangan nating ligwatin dito. Or kung hindi madala, pukpukin. Yan. Yan siya. So wala namang nakasagi dito mga idol. So ibig sabihin, bearing lang talaga yung dahilan ng pagkasunog dito mga idol. Yan o. Hindi siya maikot. Hmm. Oh. Kailangan mong pirsahin. Oh. Yun. <laughs> Rinig niyo mga idol. Talagang bearing yung sira. So ang magagawa lang natin dito mga idol, palitan na lang yung bearing. Pero hindi na to andar. Kasi nga sunog na to. Pero subukan pa rin. Baka naman hindi naputol yung winding dito. At kapag napalitan natin ng bearing ay aandar siya. Baka sakali lang. fifty fifty mga idol yung chance. Unahin lang muna natin itong outer. Pero okay pa itong outer mga idol. So ngayon mga idol, para matanggal natin tong bearing, kailangan natin tanggalin tong impeller. So una, para matanggal ng impeller, may nut dito. Yan o. Kailangan natin tanggalin. May nut. Pero itong klase na to, yung nut, nut niya dito, nakadikit sa kanyang impeller mismo. Kaya pag ikot natin dito, sabay itong ikot mga idol at sabay matatanggal. So sunod nito, kasunod nitong impeller na to, yung mechanical seal or shaft seal. So kailangan din natin tanggalin to. So para matanggal tong pinaka-rotor niya sa ilalim.
Yan. Lambot lang. Ano? Oh. Tanggal na siya. Ngayon, natira yung ano, mechanical seal. So, tanggalin natin to. Yan, hindi pa masyado dumikit mga idol kasi medyo may hindi hindi pa kasi ito uh, luma mga idol. Hindi pa masyadong luma ba? Kaya yun, oh, malambot pa. So ngayon, tanggal na yung mechanical seal. Okay lang natin. Yun. Tanggal. Okay. Ito na siya. Yan. Pinaka-rotor. So ayun yung bearing talaga mga idol. Hindi maikot. Napakatigas. So ito lang yung tanggalin natin. Gamit yung bearing puller natin. <clears throat> Ay, ay, ay. Tang tang. Grind nandun eh. Aray! Ah! Ah! Ba? Aku buang. Ito. Pasok bearing.
Sama rin. Yun mga idol. Bearing. Ayaw tanggal mga idol. Natanggal lang dito eh, yung ba, yung you know, yung ibabaw. Yung sa ilalim wala. Kailangan nating hiwain ito mga idol. Bukan pa. Yun mga idol, tanggal. Hiwa. Ito na siya mga idol. Balik natin.
Ayan o. Oh. Lambot na. Kanina pag ganyan natin hindi maikot. Ngayon pagkatapos natin palitan ng bearing, yan, lambot na siya. Okay. So balik na natin tong kanyang uh, shaft seal mga idol. Ito siya mga idol. Ayan. Okay. Tapos itong impeller. Ayan. Ayan. So ngayon, balik na natin ito mga idol. Kanyang winding. Ayan. Pero yun mga idol, sunog. Yun mga idol. Tapos na. Subukan natin kung andar siya. Ito. Wala.
So mga idol, sunog talaga mga idol. So yun mga idol, hanggang dito lang tong video natin. So sinishare ko lang sa inyo mga idol kung ano ang dahilan ng pagkasunog ng motor ng isang water pump mga idol. So yung dahilan nito, yung bearing mismo mga idol. Nasira yung bearing, tumigas, tapos hindi namalayan nila, paandar lang ng paandar. Yon, uminit itong motor hanggang sa nasunog siya mas, uh, tuluyan mga idol. Kasi pag init nitong motor mga idol, meron naman tong ano, uh, thermal fuse, pero hindi nakayanan mga idol. Siguro matagal na tong ganito, uh, hindi nila namalayan. So namalayan nila nung hindi na siya humihigop ng tubig. Yun, napabayaan mga idol. Pag check nila, hindi na umigop ng tubig, yun, hindi na narinig na umandar. Kahit anong on off ng breaker nito, hindi na talaga. So balik lang muna natin to pump niya. Butan naman eh. Hindi na yung higop tubig, buga. Balik lang muna natin ito mga idol. Sabihin natin mayari na nasunog itong motor niya. Yun mga idol. Oh. Ikot na siya. Hindi na hindi. So, pero yun, sunog. Balik na lang natin to. Yun, hanggang dito lang muna tong video mga idol. Ah, hindi tayo nag-success na paandarin tong uh, water pump na to. Pero yun, pinalitan na lang natin ng bearing. Tapos yun, yun yung isang lesson uh, mga idol na dapat yung bantayan, na isang bagay na kailangan bantayan sa isang water pump na kung maingay na yung andar mga idol, malalaman naman yun mga idol kapag sira yung bearing. Magbago yung andar, uh, lumakas siya. So huwag nating pabayaan yan mga idol, huwag nating uh, ipag, uh, ipag sa walang bahala ba yung uh, pagbabago ng andar nito, kasi yun, ito yung magdudulot ng malaking gastos mga idol. Siyempre, pag pariwain nito mga idol, malaking gastos yun. Tapos kung hindi mo gusto yung rewind, bibili ka ng bago, yun, gastos talaga. So yung bearing lang yung dahilan na nagiging uh, gumastos kayo ng malaki sa water pump ninyo. So yun yung uh, isang bagay na kailangan bantayan, kailangan wag nating isa ipagsawalang bahala na lang dahil umaandar pa, uh, gumagana pa, yun, gamit lang ng gamit kahit nagbago na yung andar niya. Kasi yun yung dahilan ng pagkasira ng ating water pump. Yun, ganito, bago pa ito mga idol, pero yun, sira na. So yun, hanggang dito lang muna itong video. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat mga idol. Bye bye. Bye bye mga idol.